Binabangungot ulit si Mitena kay Terra at sa kanyang panaginip, pinatay siya nito. Kaya napapaisip talaga si Mitena kung sino talaga ang babaeng nasa panaginip niya. Kaya pumunta ulit si Mitena sa batis ng katotohanan. Ngunit sa kanyang pagdating doon, nagtataka siya kung bakit nandoon ang mga Adamyan at tinanong niya si Imaw kung bakit sila nandito. Sinabi naman ni Imaw ang kanyang pakay para sa batis ng katotohanan. Habang si Mitena, nagtanong na siya sa batis ng katotohanan na tungkol sa babaeng nasa panaginip niya. Dumating na nga ikinatatakot ni Imaw. Sinabi na nga ng batis ng katotohanan kay Mitena ang tungkol kay Terra, na ito ang magpapatalo sa kanya. Hindi naman matanggap ni Mitena na may mas nahihigit pa sa kanya na makapangyarihan dito sa Encantadia. Habang si Flamarra, namumukha naman siya ng mga alagad ni Mitena na may mataas itong tungkulin sa Encantadia. Kaya dadakipin nila si Flamarra upang iharap ito kay Mitena dahil naalala nila na kasama ito sa digmaan noon. Samantala, galit na galit na nga si Terra sa mga taong nangaapi sa kanyang pamilya at hindi na niya matitiis ang kanilang ginagawa. Kaya sa pagkakataon na ito, maghihiganti na si Terra sa kanila. Matitikman na nga nila ang malupit na paghihiganti ng isang Sang'gre. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Encantadia Chronicles Sang'gre. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos na upload ko. Thank you for watching and God bless everyone.